Ayun o. <laughs> Lolokohin ko. Asarin natin.
Anong gagawin mo dyan, te? Ha? Anong gagawin mo dyan? Oh. Anong gagawin mo dyan? Anong kukunin mo? Ha? Ano ba nangyayari sa'yo?
Pag ito bumigay,
Ano ba nangyayari sa'yo?
kukunin ko lang yung bahay. Ayun. Para hindi na kami mangupahan. Ang taas! Kaya. Ayoko nga, baka bumagsak ko. Eh, benta mo na lang yan sa akin. Bakit namin sabi? Dali na!
Lang. Oh, yung saksakan, oh. Basa na.
Magsalita.